Sa akin ha, sa naiisip ko lang, parang nag-iipon pa ng lakas ng loob si Ken Chan at naghahabi pa siya ng kung anuman ang pwede niyang maging solusyon sa problemang ito. At napakabait itong si Ken Chan, isa sa mga artista ng Kapuso Network na masabi nating napakabait. Kaya lang hindi sumasagot to sa text ko eh, pag nagtatanong ako sa kanya eh. Naku, binigay niya na nga sa akin yung number niya, tapos yung tinitext ko, hindi siya sumasagot. Medyo na-off din naman ako kay Chen. Pero kay Ken Chan, siguro mga panahon niya may problema na siya. Ako, hindi naman ako judgmental. I wanna give him the benefit of the doubt. Oh, English John, charot. Okay, moving on. At sana nga, di ba? Sana nga ay malagpasan ni Ken Chan itong problema niya na ito na aayon din naman sa gusto niya. Gaya nga sinasabi ni Christopher Min, pwede mo naman tong pag-ipunan, pwede mo naman tong patak-patak, pwede naman tong hulug-hulugan. Hindi ba? Basta ang importante, harapin mo to at pwede ka naman mag-bail para sa kaso mo.